Ayan! Hello! Good afternoon! Ayusin natin yung ating camera. Kumusta mga kasari? Time check is alas 3 na ng hapon. So pag ganitong oras wala masyadong bumibili. Kaya heto si Ate Rose ninyo, nagba-vlog na naman. So kanina pala, dumating yung item ko na naman from grocery worth 6,000 pesos. Ayan, kita nyo ba? <laughs> And mga sisi ko, meron na naman akong, ayan, hulaan nyo, ano to? Ito ay delivery na naman, nabudol na naman si Ate Rose ninyo. Pero mga sisi ko ha, ito ay hindi pera ng tindahan. Ito ay yung personal na pera ni Ate Rose. So, huwag nyo talagang gamitin yung pera ng tindahan, lalong-lalo na sa panahon ngayon na sobrang tumal mga sisi ko. So, bibili lang tayo kapag meron tayong extra na pera. Alam ko yung may mga kasari din ako na mahilig mag-order, mahilig mag-shopping, hindi ako nag-iisa. Kasi nababasa ko sa comment na yung iba nga daw ay bumibili din para sa sarili nila. Okay lang yun mga kasari kasi nga naghirap tayo, di ba? Dapat din na may reward yung sarili natin para ano naman, para maging masaya naman tayo kahit papano. <laughs> Diba? Iba yung feeling kapag meron tayong mabili para sa ating sarili. So, bibili lang tayo kapag meron tayong extra na income. Huwag na nating abutin pa na maano tong tindahan natin, mabankrupt o malugi sa ka-online natin. Kasi nga marami, meron na talaga akong nakikita na sige lang order, order, order hanggang sa wala na siyang pera, naubos na siya sa, tapos tambak-tambak na yung kanyang mga, nakita ko yan pala sa KMJS na sobra siyang makapag-order tapos hindi na ginagamit. So itong in-order ko ay ginagamit ko naman ito mga sisi ko. <laughs> Ayan no, di ba? Okay, so share ko lang ito sa inyo. Ito ay galing sa aking suki na lagi akong nag-o-order din doon sa kanya. So ito ay, ano, ganda lang kasi ng kulay. Na-attract ako nung napanood ko to sa live. Ito ay damit na naman mga sisi ko. Ito ay terno. So mura lang naman to. Mura lang talaga. 260 lang po ang isang pares. So ito ay short. Yan. Short siya. Ganito. Yan. Yan, ganyan siya. Tapos, ang kanyang blouse ay ganun. Yan, diba? O, ganyan.
So ito yung magandang kulay, yung uso na kulay ngayon, parang ano siya, violet mauve, ano ba yan <laughs> tawag niyan? Basta may pagka-purple na mix siya sa pink. Ayan. And isa pa, dalawa yung kinuha ko. So ito lahat ay nagkakahalaga ng 260. 260 is 520. Tapos yung delivery fee pa na 50 pesos, so 570 yung nabayaran ko. Ayan. O, same pa rin, short and blouse. Yan, ito'y green. Iba din yung pagka-green niya, may pagka-yellow. Ayan. O, diba? Another collection ko na naman ito mga sisi. Hindi ko to siya isuot. Hindi ko siya suotin. Itatago ko lang collection. <laughs> Para pag may puntahan na ano, di saka ko pa to siya gamitin. Pati yung mga nabili ko last sa kamiseta, tinago ko lang siya. So, kapag walang pera, sabi ko nga kay Kuya Dave na last na to. Mag-order ako sa susunod na buwan na naman pag matanggap ko na ulit yung aking sahod ko, no? <laughs> Yung sahod natin na kapiranggot. At least kahit papano, meron. So, next na naman ako mag-ano. Sabi ni Kuya Dave, magpuasa ka na naman sa pag-o-order. Sabi ko, oo nga, hindi na ako mag-order ngayon. Next month na. <laughs> Next month pa ulit. Hindi naman nagagalit si Kuya Dave sa akin. Hinahayaan niya na lang ako kasi alam niya naman na itong pinambili ko ng mga kagamitan ko ay pera ko naman to. Hindi ito galing dito sa tindahan. Sila nga bumibili dito sa tindahan, kinukuha. Itong sa akin ay pera ng pera ko. <laughs> Yan, mga sisi. So, kunting share lang, di ba? Sabi ko sa inyo kung ano yung mabili ko ay share ko sa inyo, mga kagamitan man, mga damit man, ayan, na ano yung mata ko. So, meron akong nabili sa Shopee, sa grocery pala, worth 6,000 pesos. So, kalkalin natin yun. Maki Pugi! Ang pugi-pugi ng Maki ko ba? Meron tayong cream bread. 60 ang isa. May padaan! Padaan si Mama! Dito tayo, dito. Dali, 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 dali. Oh, ayan, di ba? Marami naman kaming stocks. Hindi nagkalbo yung tindahan namin. <laughs> Baka sabihin nyo la, si Ate Rose bankrupt na. Sige, bili sa online. Yan, may bigas tayo na 8 sacks kasi yung isang sako ay pinasok ni Kuya Dave sa loob ng bahay. Ito yung konsumo namin. Tapos ito lang, saan naabot ang 6,000 pesos? Ito lang masisi ko. Yan, dalawang litro ng Nature Spring. Kumuha ako, tapos meron pa akong 500 doon sa ilalim. Dalawa yung kinuha ko kasi mabenta ang tubig kasi napakainit ng panahon. Tapos itong dito, Ayan. Kumuha ako ng maraming biscuits kasi nagkalbo na doon sa aking harapan, sa may glass ko, sa hanging glass ko. So ngayon, after kong mag-vlog nitong mga pinamili ko sa grocery, ay mag-display ako doon sa harapan. Ayan, karamihan dito mga biscuits, Cream O, Cream O, Combi, Presto, yan, Rebisco. Hahakutin ko to ngayon after ako mag-vlog. Tapos, kumuha tayo ng mga, yan, meron pa oh. Yan, Milo. Wala lang silang stock ng Nescafe 20 grams. Tapos, Nestea, wala na din akong Nestea doon. Oyster sauce na malaki. Tapos, crispy fry na spicy. Tapos, kumuha tayo ng mga Century Tuna. Meron din dito. Ayan, Pure Foods. Corned beef. Meron ding Argentina at saka Youngstown nga red and green. Tapos, Fudgee Bar. Dalawang Fudgee Bar. Ayan, Pita. Hansel. Ayan, Monde. Benta ko ito ng 10 pesos mga sisi kasi mahal to. Itong kuan. Ano to? Monde Choco Pop pala ito. Milkis man to before ang pangalan nito. Parang iba naman yung name niya. Ayan, to ito mga biscuits. And last ay itong Joy. 13 ang benta ko nito. May plus 1 siya oh. So, anim, apat lang pala. Apat yung kinuha natin. Tapos sa ngayon, bumili lang muna ako ng anim lang muna na ganitong Ariel kasi walang stock yung plus 1 nila. Kapag may plus 1 kasi kumukuha ako ng marami. So ngayon, anim lang na ganito. At least meron akong maibigay kapag may maghanap. Ayan, hindi ko na hintayin pa na maubusan. So hintayin ko na lang din na babalik yung stock, saka ako kukuha ng maramihan. Okay, so dito tayo na side. Check natin yung bestseller sa ating tindahan. So sa mga chichirya ay puno pa naman. Ayan, puno pa siya. So may mga ilan-ilan na lang na bakante, pero at least meron pa naman silang nakikita. Siguro next day ay aalis si Ate Rose ninyo. Punta ako sa grocery para mamili na ulit ng mga chichirya. Tapos dito nakalagay yung aking mga biscuits. Ayan, kita nyo ba? Marami nang kulang. Oh, ito na lang yung mga nakalagay dito. Oh, bungi-bungi na. Ayan, wala na. Against the light kasi ito dito. Kaya ayaw kong mag-vlog ng ganitong oras kasi hindi kita. Ayan yung mga biscuits natin. Lagayan ng candy, puno pa naman. Ayan, dito banda oh. May mga bakante na na space kaya kailangan ng umalis si Ate Rose para mag-grocery na naman. Kasi itong lagayan ko ng mga item, ng mga, ayan, mga stock ko.
Kalbo na rin siya. Marami na siyang kulang na dapat puno yan siya dyan mga sisi ko. Okay, siguro ito lang muna yung update natin for today. Kung ano lang yung mga kaganapan natin ngayong araw, sinishare ko lang sa inyo kung ano yung mga, yun na nga, yung mga napamili ko. So, thanks for watching mga sisi ko. Andiyan na si Kuya Dave. Papasok na ako ngayon kasi maglaba na ako. Bye for now. Love you all.